NYGC Nice Yaga Channel.
Welcome to NYGC Blind Drama.
Ini ang 106.9 ASFM Community Radio.
Basta ASFM.
Aton ini. Mga kabyanan, yari na ang aton drama. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hel sa kasaysayan Pisi.
Eh, pre.
Oh, pare, ano?
Eh, pre. Pre.
Ba, pare Tibor? Nga nagahibi ikaw?
Pre, gibayaan ko sa asawa ko, pre. Nangirido siya, pre. Pre, nangirido siya, kag hindi na siya kuno, pre, malipayon sa akon, pre.
Ay, oti.
<clears throat> Kalain, pre. Gibailoy ako sa hapon, pre. Ang balya sa akon, ang hapon kuno, damo kuno kwarta, pre. Kag ako kuno, ahaw lang ko kuno, pre, nga konduktor.
Pare Tibor, hindi ka magkabalaka. Abi mo, sa kalibutan, ang kabuhi ta, kung kaisa ara kita sa babaw, kag ara kita sa dalom. Ang buot sing ganon nga kung kaisa may kalipay, kag may kasakit. Pre, may purpose ang tanan. Maayo man gani na nga ginbayaan niya ka. Para nga hindi ka na mag-antos. Kabalo ko nga grabeng pag-antos mo sa asawa mo. Kag ayhan, hindi gid kamo para sa isa kag isa. Ha? Pre, hindi gid maghimo sang hindi amo, pre, ha?
Be, Parilando. Amo nang nanamian ko sa imo, Parilando. Kay talahaon ka gid sa aton barangay. Sobra ka pa sa kapitan kung maglaygay, pre.
Pare Tibor, bilang mag-ululutod kay Kristo, sino na lang abi magbinuligay kundi kita? Kung ano pa gid ang mga problema mo, ari lang ko libre. Handa ako mamati sa imo.
Be, Parilando.
Tagbalay! Pare Lando, ara ka da, pre! Pare Lando!
Dali lang, pre. Magwa na ko. Oy! Oy, pare Oscar.
Ay, pre! Eh, mayong aga, pre.
Oh, mayong aga, pre. Ah, sulod.
Eh, salamat, pre. Eh,
Oh, anong aton?
Pre!
Oh, uy, uy. Nga daw sa mahibi ka manaw.
Pre! Hindi lagi ko yung kagwanta, pre.
Ha? Eh, hindi ka gwanta sa ano mo?
Sa obra ko, pre. Eh, kalain batasan sa amo ko, pre. Da hindi ka ni magapahulam sa akon kung mahospital ang bata ko. Mainit ka ni ko, pre. Sumbagong ko ng amo ko kag maghalin mo.
Eh, pare Oscar, kalma, pre, kalma.
Be, kito, hindi ko na kinabi mapunggan ang balatsagon ko na bumbahon ko ng amo ko, pare Lando.
Pare Oscar, pagkalma lang bala. Amo ning himuon mo, pre.
Oh, sige, pre, kimamati ko, pre.
Istoryahon mong amo mo, ha? I-plaster mo sa iya kung anong hindi mo nauyunan. Kag ano ba lang gusto mo nga matabo sa obra mo? Hindi kay marekta ka lang dayon ano kay kumo nainit ka. Istoryahon mong amo mo, ha? Kag kalma bala, pre. Sunda ko bala.
Ba, pare Lando.
Choy Lando, ah. Uy! Bao! Minchi, ikaw gali. Hoa, Choy. Abi mo bala, Choy? Kadamo sang tao nga nanamian diri sa imo. Kay pamatyag nila kung makita kanila, do nagaka-inspired sila. Minchi, kuan. Ang akon malanda nga makabulig ako sa akon parehas. Choy Lando, ah. Wala bala nag-abot sa punto nga nagka-problema ka? <laughs> Na naman niya pamangkot ng imo man. Siyempre, nag-abot sa punto nga nagka-problema man ko. Pero ang akon ginahimo, nagapangamuyo ako. Kag nagasalig ako sa itaas. Amo na nga Wala gid kamo sa makita nga nagapangasubo ako. Chuy Lando, tani ang parehas nga, ang tanan niya tao parehas lang sa imo, ano? Ina ba nang oh, wala ka sa makita nga problema? Kung may problema gid man, kayang-kaya. Nason always smile, nagayuhom, kaga basta kanami gid sa imo, Chuy Lando. Ba, Menchi.
Pare Lando.
Ba, Marilini.
Pare, may ayo tani ako sa imo.
Ba, ano na, Marilini? Basta masarangan ko lang, ihatag ko.
Wala ako sang kwarta, pre. Ato subong sa ospital ang bana ko. Tungod na aksidente.
Mare, kung kwarta ang kinanglan mo, wala ako sina, tungod pigado ako. Pero hindi ka magkabalaka, pre. <laughs> Na ano man ang akon man. Ay, hindi ka magkabalaka, mare. Sa diin bala gaobrang bana mo?
Sa isa ka kompanya, pare. Pero hindi siya makahulam sang kwarta tungod istriktong amo ya.
Ano? Sa amo na ning kahimtangan, strikto pang amo ya. Dali, mare. Updi ako. Updi ako kay akong maistorya sa amo niya.
Ba, Pare Lando.
Ano? Mahulam ka sing kwarta? Kag sino ka?
Kakakuan, sir. Eh, trabahador mo ang na-hospital. Kag obligasyon mo ina, sir. Example, kung anong matabo sa imo. Ha? Kung ano man matabo sa imo, damo man mabulig sa imo, sir, basta mabinuligon ka.
Be, sino ka nga nagalaygay sinasakon? Ano ka, pare?
Hindi ako pare, sir. Pero ang aton Dios, maluluyon kaga mabinuligon. Bulahan ka, sir, nga ikaw damo kwarta. Manggaranon. Kaga ayhan, Trial sini sa imo. May isa ka trabahador nga hospital para matakos kung ano kakaayo. Sir, kung mapatay kita, hindi ta madala ang kwarta. Ha? Hindi ta madala ang kwarta, sir. Kag hindi ka pa sina nga may mabuligan ka? Kag ang manami pagid, kay kung maayo si Paritutoy, pasalamatan ka niya.
Be, eh, anong ngalan mo?
Lando, sir.
Eh, be,
Bah, nga nakibot ka gid, sir, haw?
Kilala ko ikaw. Ikaw si Lando sa inyo baryo nga bantugan nga manami maglaygay. Ay, sige, sige. Eh, pahulamon ko ikaw sang kwarta.
Ay, hindi ako mahulam, sir. Si kumare ko para sa banay.
Ah, sige, sige. Eh, day, dali di day. Eh, ang kwarta nga ina, ihatag ko na lang na sa inyo. Bulig ko ina.
Aba, Mr. Antonio?
Oo, bulig ko ina. Ay, salamat gid si mo, Toto Lando, ha?
Dawala sang tupong sang kalipay ang ako na batyagan. Tungod kadamo sang nagabulig sa mga tao nga ginalaygayan ko man. Kag akon man ginalaygayan, nagapati man sila. Ti kundi duga nami ang ila pagpangabuhi. Bah, may gintek sa ako na. Mayong aga, kadto ka di anay sa barangay hall, ginapatawag ka ni Kapitan. Bah, daw mayo niya. Ano ayan niya? Replyan ko na lang. Sige, makadto na ko da.
Oh, magpungko ka, Lando.
Eh, salamat, Kap.
Ginpatawag ko ikaw sa barangay hall kay gusto ko makigistorya sa imo, Lando.
Ay, Kap, anong istoryahan ta, Kap?
Sugod karon, ikaw na ang advisor sang barangay, ha? Ikaw nang presidente sang Lupon. Nanamian di kami sa imo. Ayhan, Lando! Halandumon ka gid. Kay kadamo sang nabuligan nimo, Lando. Eh, dali lang kayong kape ko. Hari na.
Bao, Lando, bato na nang akon nga offer mo, ha? Ikaw na karon ang presidente sang lupon, kag advisor ka sa mga problema diri sa aton barangay.
Kapitan? Hindi ko na makaya ang tanan. Wala na sila kabalo. Grabe ang problema ko. Nadumduman ko pa sadto. Sang nagpamilibanding kami. Upod ko nga akon asawa kag duha ka kabataan. Sang hinali lang, samtang nagadalagan ang amon salakyan, may isa ka ido nga nagtabok. Kag hana ko sang ilikawan. Nabunggo kami. Nabunggo kami sa dako nga puno.
Kag patay gid ang akon asawa. Kabataan.
Pero ginpakita ko sila nga. Ginpakita ko sa mga tao nga kaya ko.
Ang hindi ko lang mabaton kay buhi ako. Sila wala na.
Nadumduman ko pa sadto. Nakita ko kabataan ko nga nagahapaon Kag ang asawa ko naman nagapaligo sa kaugalingon niya nga dugo. Pero nakahibalo ba lang mga tao sini? Sa ginabatyag ko? Wala. Wala sila nakahibalo kung ano ka bug-at sa balatyagon ko. Nga amo ni natabo sa kabuhi ko. Nga! Be, daw mga tatlo na kadlaw ay na nato nakita sa Parilando diri ah.
Hoy, oh, matuod. Malagaw tabis barangay hall. Basi kung makita tato siya, manlupon siya mo.
Eh, amo matuod. Ay, amo matuod. Baw, nagapasalamat gani ko to sa iya. Uy, be. Uy, sir, ari ka. Ay, oo. Eh, sige, sige. Kung makita nyo sa barangay hall, hagara nyo sa disbalay. Ha? Mabulubanding kita nga magkumpare. Eh, kabigan nyo na lang kung pareho sa inyo kabuhi, ah. Iti na ba lang kay akong amo niyo, malikaw pa kamo sa akon, mataha kamo. Ah, okay nang pagtinahaay, basta ang importante, ha? Pagbuligay kita. Amo na yang gintudlo sa ato ni Lando.
Hamugid! Hamugid! Hoy, kuan kita ya. Ululupod kita. Amo man, ululupod da.
Eh, gani.
Ah, sige, sige. Ah, makadto kita didto.
Ah, sige, sige, maupod kami.
Oh, si Lando? Ay, oo, Kap. Eh, nagkagadto sa de.
Uy, mga tatlo na kadlaw nga way kapagkita di Lando.
Uy, hala, ano ay natabo ba si nagmasakit siya? Oh, ay mga kabarangay! Ay, ay, mati ka ba, mati? Ay, mati, mati. Ah, ang mga kabarangay, eh, kadtuan naton si Lando. Eh, husto, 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 husto. Birthday buwas, buwas na lang kita magkadto to. Eh, ikaw, kagawad.
Eh, Kap.
Abi magpalitson ka, ha? Bisan isa lang ka, kuan, kaya tanan na, no? Ay, magpalapa ka mo. Eh, ining mag-ihaw kita sa ano, baboy kag magpalitson para i-regalo ta kay Lando dito ta makaon sila balay. Eh, mga kabarangay, sugot mo na kamo na.
Oh, sugot kami, Kap. Sugot kami, Kap. Hey, sugot kami.
Oh, ate, very good. Mayo kay sugot ka mo. Ay, kanton tas Lando was isorpresyon ta sa siya birthday. Ah, ari na ta sa balay ni Lando. Eh. Uy, kalain ako.
Be, kalain matuod, Kap. Kay kalain sang baho.
Ba, ano ba kay layo sa di sa silingan niya balay? Eh, ano pa, hindi mo maintindihan ang doy. Oy, kamo bala? Eh, nami nga tao ni Lando, abi bulig-buligin niyo man paninlo ng palibot. Siya kay...
Eh, tinlo man ni Kap.
Amo man gani, Kap, ah.
Eh, oh, tinlo gani, pero kabaho, bla. Eh, oh.
Eh, Kap, Kap. Ay, ako na lang to may mamasulod, Kap.
Ha? Ate, sige, abe.
Eh, haring pertahan, Kap. Nuktok ko, bla. Eh, pre! Pre, ara ka na, pre! Pre! Uy, uy, kita ko, Kap.
Oy, kuha na lang, guro. Iabrihin na lang.
Eh, sige, Kap. Abrihan ko na lang. Yep. Nan, nan. Eh, dali lang gid, Kap, ha? Eh, abrihan ko. Wah, hindi.
Kap! Hoy, hindi!
Eh, Kap! Si Pare Lando! Si Pare Lando, Kap! Nagabitay kag may pisi ang liog ya, Kap!
Lando! Lando!
Ibi! Oh, patay na! Patay na si Pare Lando, Kap! Pare Lando!
Napatay si Lando paagi sa paghikog. Mga kabyanan, ini nga istorya gabay pa hindi naton pagsundon. Kung ano man nga kabugat sa mga problema, hindi gid kita kinahanglan mag-utas sa aton kabuhi. Ang Dios na naghatag, gani ang Dios man ang magakuha sini. Kadamo si Lando sang nabuligan paagi sa paglaygay sa mga tawo nga nalisdan, nasakitan, nabudlayan kag nabugatan. Apang sa iya kaugalingon, daw wala siya pagsalig sa Dios kay ginutas niya ang iyang kabuhi. Mga kabyanan, kita nga mga tagpalamati ang makahambal kung ano nga sahi isang tao si Lando. Ini bala iya nga ginhungod o kon nag-abot lang sa iya paminsaron nga utason niya ang iya kabuhi. Kamo na mismo ang magbinag-binag sining aton kasaysayan. Pisi, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Tagsulat, Kuya Hil Andan. Sa direksyon sang inyo man nga alagad. Ginadulong sa inyo sa 93.1 My FM Farm Radio. Yan ang Music Card. 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM, aton ini.